Good morning mga kabubuyog. Pupunta tayo ngayon sa Guiguinto Station Site. Titingnan natin yung sitwasyon ng traffic doon kasi di ba sarado yung Tabang Bridge. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Para natin ang sitwasyon ng traffic sa Tabang Guiguinto. Yan guys, nandito na tayo sa paliko ng St. Francis Street. Titingnan natin kung anong sitwasyon ng traffic. Medyo nagpatanghali tayo kasi pagka umaga wala talagang traffic. Hindi ganon karami yung sasakyan na dumadaan. So ngayon, medyo tanghali ng konti. Dito natin ma-experience kung gaano ba karaming volume ng sasakyan ang dumadaan dito. So, saglit lang naman, kung galing kasi tayo doon sa MacArthur Highway, pagliko dito sa St. Francis Street, tuloy-tuloy naman, dire-diretso naman yung flow ng traffic. Yan. Nahihinto lang sila kasi dito rough road sa mismong ilalim ng viaduct ng NSCR. So yan yung Guiguinto Station Site. Yan. Dito lang medyo bumabagal pero ang flow dire-diretso pa rin. Yan. Ang kinagandahan dito, may nagta-traffic. Yan. Si Kuya nagta-traffic. So, dire-diretso lang. Kasalukuyan kasi sarado pa yung Tabang Bridge eh. So lahat ng sasakyan na galing ng MacArthur, dito ang daan. Wala silang ibang option. Meron sa loob ng Malolos dun sa Kabayanan, nga lang medyo congested na dun eh. Kahit bukas nga itong Tabang, talagang ano dun eh, traffic eh. So yan ang sitwasyon dito ng traffic. So subukan nating liparan.
Pauwi na tayo mga kabubuyog. Guys, ano nga pala? Sabi nga pala ng mga expert, nung nakaraan kasing vlog natin, hindi ko alam kung anong tawag dun, no? Yung kinakabit sa gilid, ang sabi nila is parapet wall. Yan, parapet. Ito ang lagay ng traffic ko dito sa Tabang, sa St. Francis Street. Yan, moderate naman, moderate to light flow ng traffic. Yan. Tapos, ayun sa kaliwa. Puntahan natin yung ano, yung mismong sinarang Tabang para makita natin kung anong progress. Although naliparan na ni Bubuyog kanina, nakita na sa taas na yun na talaga yung portion na yun, yung sa ibaba mismo ng Tabang Bridge. Yun na mismo yung kinakabitan ng parapet wall. O yan. Yan. O diba? Sarado pa rin siya. Yan. Okay. Mga kabubuyog, sarado pa rin ang ay, may gumagawa sa taas. Nagbubuhos sila. Hindi ko alam kung paano nila ikinakabit eh. <laughs> Yan. Sarado pa rin ang Tabang Bridge. Pauwi na tayo. Thank you, thank you sa pagsama sa lipad ni Bubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.